Magandang araw mga ka-journey. <clears throat> Mag-flooring tayo ng C R natin. Uh, na-layoutan na. Buhusan na lang natin ng semento. Meron po tayong dalawang concern or tatlong concern. Una, yung kapal ng flooring natin. Then, yung clay na tinatawag. Isang clippy para dito sa isang floor drain. Saka pangalawang clippy para dito sa isa pang floor drain. So, yun po yung consider during ng preparation ng layout. Bali, nakapagsimula na. So, almost kalahati na yung nagagawa.
Sigarilyong di maubos.
Tapos mamaya rin tetest natin yung pintuan kung sakto siya according to sa gawa natin kahapon. So far, yung bintana is okay naman. Nabuksan naman. Saka fit. Lalagyan na lang natin siya ng silicone para ma-fill up yung mga spaces doon. Tapos, siguro bukas or mamaya pag natuyo itong flooring, lalagay na lang natin yung ano, tissue holder at saka yung soap holder. Tapos next is mag-install tayo ng water. Doon naka-ready na siya. Pero yung installation sa likod gagawin natin. Kasi hindi naman pwedeng merong faucet, wala naman tubig.
Kaya gagawin natin. Siguro on the next day or a couple of days. So ngayon, flooring muna tayo. Gagawin natin flooring. Dapat dito ka muna maglagay.
Baka daanan yan.
Sabi mo nga, Toy. Hindi na nga natulong, magpapahirap pa.
Buhuloy natin yan after three sixty-five days.
Bro, wag mo kalimutan yung mga sulok-sulok, ha?
Mm-hmm. Mga pag matigas na sa kapaano niya, abulihin ko pa yan lahat.
Mm. Mm.
Matigas.
Parang yun, oh, tingnan mo. Parang kulang dun.
Mm.
Saka yung binatuhan mo kanina, ha? Tapos bibili ako ng silicone na puti
Mm.
para sa toilet, no?
Mm.
Para hindi hindi marumi tignan kung itim.
Mm. Puti talaga. Kahit walang pulutan.
Tumama rin yung kanta mo, no? Yung kanta mo nung una, ano eh. Pulutan yung marami eh. Konti yung alak eh. Anong nilagay mong bato, bro?
Grabe.
Yung malalaki? Ah, hindi nyo nilagyan nung ano, maliliit?
Lagyan namin ng ano, isang timba.
Ah.
Ah, dal- isang timba baga? Dalawa, ay isa lang pala no.
Hmm. Ay, basta nilagyan mo, okay lang. Kung ilang timba.
Walang graba.
Wala na ba?
Wala. Wala na. Mananaid.
Ah, at bigyan ko din kayo pala ng update para sa ating flooring ng C R. <clears throat> Na-flooringan na po natin. Ayan na po. Kompleto na siya. Tapos ito rin yung door natin. Hmm. Yan. Iaano lang natin kasi roughly finish siya. So buhusan lang natin siya ng ano, makinis. Kasi hindi ko alam kung kailan ako makakapagpa-tiles. So i-ano muna natin siya. I-rough, uh, i-finish muna natin siya ng smooth para hindi naman masakit sa paa pagka wala kang tsinelas. Ito na po. Tapos, set up na natin toilet bowl sa kanyang floor drain. Hmm. So, ito po yung kaganapan para sa ating toilet bowl. Then, ang balance natin is, ay, ang C, kaganapan sa ating C R. Then, ang balance is installation ng toilet bowl, floor drain, saka yung lababo, at saka na rin yung ating insulator. So, today, gagawin po natin lahat yan. Tapos yung ating bintana, uh, lalagyan din natin siya ng silicone para ma-fill up yung mga gap. Tapos yung update din sa ating pinto, doing well. Medyo sumikip lang dun sa taas, pero may naisip na kami pa paano gagawin. So, hanggang dito na lang po ulit regarding sa flooring ng ating C R. Have a nice day.
And thank you for watching. And then please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video na i-upload ko. Thank you.